Magandang araw po sa inyo. Ito po yung lingkod, si Freddy. At ako ay magbibigay ng up-to-date ano nangyari sa Mausog. Mausog na tuloy. <laughs> Ang nangyari dyan sa Dumaguete na hindi ho sila nabigyan ng permit to rally. Eh, ang balita ko eh, around 300 lang ang sumama, 300 people eh. So, ano mangyayari sa 300 people? Ayan. Hindi ho sila na nagkaroon ng rally dahil hindi ho sila pinayagan ng gobyerno dahil may maintenance na gagawin doon sa Freedom Park. For whatever it is, ibig sabihin, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at kayo mga pro-China dyan sa Pilipinas na gustong manggulo dyan sa Dumaguete, you are not welcome. Simpleng-simple lang yan. You are not welcome. And according to my colleagues there in Bacolod City, you are not really welcome even in Bacolod City. So, it's still BBM. At kasi maganda naman ang ginagawa ng ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. So, ngayon sa expose naman ni Senator Bato de la Rosa dyan sa Senate, siya ay pinagsabihan na indirectly ni Senate President Miguel Zubiri na huwag gawing circus ang mga Senate hearing. Kasi Senator Bato, yung ginagawa mo ay you are spending people's money to useless. Inimbitahan mo si Maricel Soriano na dating actress or still actress dyan sa Senate hearing at hindi niya inamin o pinasinungalingan niya may kinalaman siya sapagkat ang kanyang sinutukoy niyo sa Rockwell na kanyang pag-aari ay ibinenta na during those time na sinabi niyo year 2012. Kaya yung deed of sale ay na kay Maricel Soriano na. So hindi niya alam yung sinasabi niyo na pinalalabas niyo na ang PDEA leaks na sinasabi na fake naman at ito ay sinabi ng isang not credible na dating PDEA agent na dalawang beses natanggal sa trabaho. Nung una ay sa Philippine National Police at pangalawa ay ito sa PDEA. Sa PDEA. Okay? So, ito ang mga sinasabi ni nangyari dito sa Nausog na rally or they call it prayer rally, pero puro pagmumura. Madidinig nyo ang pagmumura ng dating Pangulong Presidente Rodrigo Duterte na gusto uli na siya ay mapwesto as president at yung kanyang anak ay maging vice president if the president will step down, na imposible mangyari, no? Kasi next month will be the president will be celebrating his 2-year term for 6 years as president. Okay? Let's listen to this, okay?
Tiwala kayo kay Bato. PMA yan, mahusay na opisyal at straightforward. Ay, ito si Bato, ito yung dinala ko doon sa Maynila kasi ginawa kong PNP chief. Bato, bata pa rin ako noon, piskal ako. Second lieutenant pa yan sa Philippine Constabulary. Ihado ko yan. Ako ang ninong sa kasal niyan. I have full faith. Kaya lang medyo madaldal. Minsan sa saan pupunta yung bunganga. Pero hayaan mo siya. Si Bato, ipangako ko sa iyo, ilalabas niya yan totoo kung ano man yung putang ina niya.
Ano ilalabas? Eh, yung video na sinasabi mo ay hanggang ngayon hindi pa mailabas. Ha? Dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At ikaw, Maharlika, nangako ka na ilalabas mo ang video. Eh, ano na eh, magto 2 years na yata yung video yun eh. Eh, baka wala na yan, sira na yun. So, ibig sabihin, ginagawa nyo ang lahat ng paraan at nagko-concentrate kayo dito sa drug na inuugnay nyo sa ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. Pinipilit nyo kasi alam nyong ito ay matunog diyan sa Pilipinas, lalo na sa mga Pilipino. Ang ugali pa naman ng mga Pilipino, gusto nila yung sinisira mo. Yan. Pero ang majority ng 31 million Filipino, most especially the Solid North, will not support you. In fact, Meron ng mga VP Sara resign dyan sa Senado. At nag-uumpisa na ang mga Solid North to counter whatever. Kasi wala mong sumusuporta sa inyo eh. Hindi nyo magawa ang people's power na pinipilit nyo. Okay? Okay. Tuloy natin itong kalokohan nito na hindi sila nilangaw ang kanilang rally diyan sa Dumaguete. At hindi naging rally, kundi naging parang mini mini conference o mini version of interview. Just imagine, pupunta ka sa Dumaguete para mag-interview lang. At ang tao, mga around 300 lang. Ang gagawin nila, mga guys, is sigawan, sigawan. Ha? Hindi sila nagtagumpay. BBM, BBM pa rin. Di ba? Ay mga alam ko yung mga kilala ko diyan sa Dumaguete. Okay? Hindi sila papayag na magkaroon uli ng katulad na nangyari diyan sa Dumaguete na napatay ang kanilang governor. Hindi na mangyayari uli yan. Okay? Okay. Tuloy natin, no?
Magtiwala kayo kay Bato. PMA yan, mahusay na opisyal at straightforward. Sa
Straightforward, ah. Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte na gusto maging presidente uli. Ha? Sinasabi mo na ayaw mong ma-extend yung ano ni Presidente Bongbong Marcos Sr. dahil ayaw niyong pabago ang Constitution. Na sinasabi mo na ang 1987 Philippine Constitution ay hindi pwedeng baguhin. Ha? Kasi ang gusto ni Bongbong Marcos ay ma-extend. Eh, ikaw ang gusto ma-extend. Gusto mo pa ng additional power. Ha? Bakit mo gusto? Ha? Yan ba ang commitment mo sa China na you will be the president again? Okay. Okay, hindi yata maganda yan, ha? Okay. At wag mo nang palusutin dahil yan, ikaw ang pasimuno upang asking the president to step down and asking to stabilize the government. Okay? Sa mga ginagawa mong rally, ay yan ay isang pagpapatibay na ginagawa mo ang prayer rally into a political rally, at ang ginagawa mo ay trying to have an uprising, asking the people to uprise, asking the military, asking the police to ask the president or withdraw their support to the president. Okay? Tuloy natin.
Sa pinakamahabang panahon, he worked for me. He is good and he will be a leader of our country. He will remain to be
Pangulong Rodrigo Roa Duterte dati at General Bato de la Rosa, Senator, VP Sara Duterte, Senator Go, the ICC is looking for you. Let's just wait. Anytime, arrest warrant will be served to you. Okay? Okay, tuloy natin.
A protector of the people's interest.
Minamadali nila na magkaroon ng people's power in order na sila ang take over. Ang ating 1987 Philippine Constitution said that the president need to finish the term until 2028, if unless there is something wrong with his administration and you are trying to prove it with not enough evidence. You are using the social media to lure more followers, which you failed in many instances that you have in the past, starting in your place in Davao, then Cebu, and most especially there in Manila. You have a 7 days or a week-long rally for Pastor Apollo Quiboloy. Tingnan niyo nangyari kay Pastor Apollo Quiboloy. Now a fugitive. Okay? So, hindi niyo natulungan, kayo, ikaw, Pangulong Duterte, nilugmok mo lang si Pastor Apollo Quiboloy. Tingnan mo, nakalimutan mo na ang kaibigan mo, si Apollo Quiboloy, at you are doing something for your self-interest in order for you to become president again. Okay? So guys, mag-isip-isip kayo, lalo na kayo mga Solid North, show your support to the president, and God bless the Philippines. In God we trust, never hold your peace. I'll see you in my next vlog. And don't forget to subscribe to my channel and give me a big like and share this video to others and your friends and benefactors, as well as to members of the community where you belong to, and in the Philippines, to the barangay. Okay? I'll see you in my next vlog. Never hold your peace.